Angat yung te, ano mo eh. Talagang matatamaan yan. And Jino looks to be, oh, puta, wala na. Napamura pa ako.
Tamang-tama sa Pinoy ang kanyang alias na Silent Beast.
Tenorio gets the corner. A lot of body shots here. That was a sneaky left hook to the face. Down.
Dahil pag nasa boxing ring, wala nang satsat pa, puro kamao ang nagsasalita para kay Jino Rodrigo.
The body got the head this time in fighting.
Pati nga mga boksingero na lumalaban na sa international, hindi pa rin pumwede sa ipinagmamalaki ng Angono Rizal na si Jino Rodrigo.
Power shots by both fighters. Medyo tinamaan siya sa hook na yon. Gino Rodrigo putting on the pressure on Roberto Gonzalez. Rodrigo keeps hitting the body, hitting the head.
Matapos ma-knock out ang hard puncher na si Raymond Yanong sa probinsya ng Nueva Ecija, sa harap ng mga sabik na boxing fans, sumunod na lumaban si Jino Rodrigo at ang kinasahan, ang veterano na sa laban, ang Indonesian na si Alvius Maufani.
Double jabs kagad ang pinakawalan po ni uh, Jino. Counter right straight sa press con. Sabi niya, he's gonna try and go for knockout basta makasilip siya dito. Kasama rin sila sa boxing kasi pabalik-balik na po. Ito pong laban na rin sa Pilipinas ilang beses. Uh, naalala ko yung laban niya kay Gio. So, and, uh, he's only twenty-six years old. So, and boxing process. Oy! Yan na nga ba? Heavy left hook. Ready, ready na. Pwede sa Amerika itong mga ganito kabibigat. Yung kamay niya, yung left hook niya. Ah, alam na, delikado to si may, mabigat para masong kamay. Hirap. Ang hirap to. Tahimik ako dun sa suntok na yun, ha. Mm, ay, pangalawa. Ano ba yun? And Alvius sa, sa tenga, delikado. Goes down in the third time. You know, the referee could think about stopping this because, man, that power in those hands of Rodrigo. Oh, jab. Iba yung tunog talaga ng suntok eh. O, aba. Galing yung galawan ni Jino, no? Left, right. Oh. A little bit of action. Showmanship. Dahil alam niya na malakas eh. Malakas yung mga suntok. Uy. Mabilis din. Malakas na, mabilis pa. Ishan si Maufani. Let's see kung anong gawin nito ni Jino. Next. Mm-hmm. Nabibig.
Ayan, papasok. Ayan, ganyan ang gawin ng ano, Indonesian. He needs to come in. Yeah, so Jino could respect him a little bit. Yeah. Yung kanyang kamay. Like, just like that. Jino, kinounteran siya doon pero nakataas ang kamay. Kailangan wag niya kakalimutan. Kasi <laughs> grabe, grabe pala itong sumuntok dito si Jino. Ayan, oh. Body. Nag-aabang na. Kaliwa lang yun, ha. Kaliwa. Yan, good counter. Hmm, nice. Patient. Hindi niya minamadali ito kahit alam niyang uh, kaya niya pabaksakin. Hindi niya basta-basta sinusugod. That's ano yan. Ibig sabihin niya talagang um, develop na rin. Uy! Wala, wala yun. Stance, ha? You see the oozing confidence now of Jino. Kasi tumutusok eh. Jab, jab, and then hook. Ooh, right hand. Maufani showing some uh, some fight here. Good right hand. Depensa niya. It's been a while since I, I watched Jino. No, Jino has been fighting uh, also. Okay. Hmm, oy, right hand na naman. Just, you know, tatayo ka pa ba? Kadikit siya. Nilayuan kagad siya ni Jino. Corner si Jino dito. One, two. Jino, at least. Double jab. Sa taas, sa baba. Mixing it up. Making Alvius guess. Hook naman. Kaya nga mapapaisip dito si Alvius. Uy! Yan, bumalik. Hmm, naku, yung tenga na naman. Nirereklamo niya. Hmm. Bigyan mo ng isang cup sa kabila. Eh kasi nakaangat yung te, ano mo eh. Talagang matatamaan yan. And Jino looks to be, oh, puta. Wala na. Napamura pa ako. Jino Rodrigo. Tinapos na.
We have a winner by the technical knockout, Jino the Southern Beast Rodrigo.
Kita naman na sa round one pa lang kaya nang tapusin ng Pinoy, pero hindi siya nagkumpiyansa at tila sinulit ang saya ng mga nanonood at medyo pinahaba pa ang laban. Mahawakan lang ng magagaling na coach itong si Jino Rodrigo tulad ni Nonoy Neri. Tiyak lalakas pa ito at malaki rin ang potensyal na umangat ang boxing career. So yan po ang gusto kong i-share sa inyo ngayong araw sa mga kaibigan at kababayan natin dyan sa Pinas, mga boxing fans at sa mga tulad kong O F W saan man panig sa mundo, kumusta po kayong lahat dyan? Kung nagustuhan niyo po itong aking video, paki-like at kung pwede, mag-subscribe na din po kayo. At para updated kayo sa aking mga video, pwede nyo i-click ang notification bell. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Shout out kay Mister Marvin Galicia, Menandro Domingo ng K S A, Kay Mister Ricardo Bernardo Junior, G I Padin ng Bahamas, Edgar Balili, kay Miss Madam B at Vilma Humphries, kay Mister Dong Tangloy Malyari, Jen Merjan Garcia ng Macau, Nerio Morsia, Billy Jubildad, John Maravillas at sa Okudaira family. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta nyo sa aking channel.